Tara, tignan natin dito sa taas si Boy Kape. Yan. Malamang nandito na naman yun siya sa manukan niya. Dito sa mga alaga niyang manok. Sabi ko na, andito ka na naman eh. Anong ginagawa mo dito? Ano yung soft drinks? Nagkakape. <laughs> Tibay mo talaga, ang init-init. Binabantayan ko lang yung inahin ko kasi naglilimlim na. Ah, kaya pala. Kape ba yan? <laughs> Mainit tayo, no? Ah, <laughs> kape yan, hindi soft drinks. Ah, <laughs> tibay mo talaga pag kape, no? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Ang init-init. Wala, pinuntahan ka lang. May nagpupusta na naman kasi doon sa Point Blank. Ah, tara kape. Hindi mo yung manok ko. Sige nga, patingin nga. Oh, naglilimlim nga. Ano to? May isa pa dito. Yun, mga naglilimlim, init na init. Buti may tubig lagi sila. Naglilimlim, hingal na hingal, oh. Grabe kasing init, oh. Tapos ikaw, nagawa mo pa talagang magkape.